Ito mga patak, habang ako dumaan sa court, may nakita po kaming tao, nagsasalita po mag-isa. Lapitan natin. Tay, kumusta?
Lumang galing.
Ay, tay, kumusta? Nice. <laughs> Ano ginagawa mo dyan?
Ay, mga bata, oh.
Ha?
Mga coach ng mga bata sa bilang ilog.
Taga dito po kayo.
Tiga dito, dito.
Tay, kung bigyan kita ng bigas, okay lang sa'yo?
Aba, aba, aba.
Ah, kaya ha. Bibigyan kita ng bigas ngayon.
Baka naman hindi pa. Gusto ko tama eh. Pilipino. Tatay, Pilipino.
Oo, matik yan, oh. Oh, oh, bigas to ha. Oh. Siyempre, pag may bigas, may pang ano? Pang-ulam, may pang-ulam mo, oh. Wala na kami, last man na to. Para sa iyo na. Ano ba ang pangalan nyo?
Ay, Loreto Francisco.
Ah, Loreto Francisco, taga Kalangay ito. Boss, maraming salamat ha. Okay, ayos na kami.
Ulila na, oh.
Oo. Ayos na kami tayo ha. Ingat. Okay.